So may nagnanakaw ng ampalaya.
Uy. Marami ampalaya dito, guys. Yan. Bunot-bunutin lang, ganyan. Oh. Dito lang to sa tabi-tabi. Hindi ito tinanim. Kusa lang itong tumutubo pag tag-ulan. Ayun, magsawa ka manguha ng ano. Kukuha kami ng ampalaya ngayon kasi sasahugan namin ng bunga ng mais.
Huwag na dyan. Sa taas lang. Ang dami-dami sa taas. Doon sa banda roon.
Oh, ang daming gulay. Gulay, gulay. Salamat sa biyaya ng kalikasan. Ilapit mo, baka akala nila hindi to ampalaya. <laughs> Ampalaya talaga to, guys. Ayan, oh. Ang dami-dami.
Maghanap ka ng bunga.
Gusto mo ng bunga, meron din. Saan ang bunga nito ngayon?
Yan lang yan sa loob. Tatago kasi yung mga bunga niyan. Ito guys, oh, may inapakan na hinog, oh. Ayan, oh. Hinog na.
Sa sunod na araw, bunga naman gulayin natin. Yung isang araw nagulay kami ng ampalaya at saka saluyot. Saluyot. Marami din saluyot dito sa loob, oh. Ayan, hinog na yung mga bunga dito.
Saluyot.
Ayan, marami dyan sa loob.
At saka baka.
<laughs> Huwag mo isahog yung baka. <laughs> Wag naman. Oh. Ayan, oh, dami na. Kung makapagdala lang ako sana nito eh. Magdadala ako nito eh. Ay. Ayan.
Yung bunga nito ay nagtatago. Mahirap hanapin.
Bitter gourd. Bitter. It's a bitter. Bitter.
Ito, hinog na guys. So,
Bitter leaves pala ito.
Hinog na.
Oh, tingnan mo ang lago niya, oh.
Ito guys, oh, ang bunga guys, oh.
This is so amazing.
Yan. Bunga niya. Sarap nitong igisa.
Sa sunod na manguha naman tayo. Ano naman, dami sa loob, oh. Tama na yun. Dito, ang lalaki, oh.
Kunti lang yan.
Ang lalaki.
Diyan ka kasi sa dulo kumuha. Yan, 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 oh. Yan, kunin mo lahat ng mga dulo dyan para sa magsaka ulit.
Ayan.
Yan.
Kapag nandito ka sa probinsya talaga, oh, libre mga yung mga gulay. Ganda, oh, ang dahon.
Oh, putulin mo
dami na. Oh.
Ito ang sarap, oh. Ganito bunga ng ampalayang ligaw.
Ayan. Dami na. Tapos ano naman to, ito magsasanga na naman sila ulit. Ayan. Para sa probinsya ka nakatira, walang kahirap-hirap ng gulay.
Yan.
Ayan lang sa tabi-tabi.
Pati malunggay.
Malunggay. Ito, saluyot, oh. Dami din saluyot dito, oh.
Yan guys, oh.
Ito, saluyot kaso lang kinain ng ano ngayon, pero marami dyan. Saluyot. Tama na. Tama, tama yan.
Ba't parang hindi yata nagkuha?